Salamat po. Salamat po.
Tahan na.
Ako,
Ayos na.
Mang Dolfo, kaya ko po kayo hinanap. Kami po ng kapatid ko. Kasi kailangan ko po kayo, Mang Dolfo. Tulungan po ninyo ako sa kaso ko. Tumestigo ho kayo na inosente ako. Wala po akong pinatay na tao. Tulad po na lahat ng sinabi niyo sa akin dito.
Sandali lang. Mahirap yata yung hinihingi nyo. Kaya nga nanahimik ang tatay ko noon dahil ayaw niya ng gulo. Ayaw na madami sa mga ganyan.
Mawalang galang na ho. Pero paano naman ho yung ate ko? Hahayaan niyo na lang ho ba na mapagbintangan siya at makulong? Mang Dolfo, nakikiusap po ako. Maawa naman ho kayo.
Mang Dolfo, buong buhay ko po, wala po akong ginawa kundi magtago. Grabe po yung pagdurusa ko. Pati ho sarili kong pagkatao, tinago ko. Dahil akala ko po may nagawa akong masama. Mang Dolfo, tulungan po ninyo ako.
Nakita mo ba si Lorena? Pumasok ba siya today?
No, not yet.
Ang weird lang kasi hindi siya pakalat-kalat ngayon. And she used to be like annoyingly everywhere.
Am I hearing it right? You actually sound like you miss her.
<laughs> Of course not. I'm disgusted by her. Hindi lang ako mapakali. Because I feel like she's up to something. I feel like she's gonna stab me in the back.
You know what? May nabasa ako eh. Usually daw, kapag ikaw yung may pinaplanong masama, napapraning ka na baka ikaw yung pagpaplanuhan.
This is not a hunch. Iba yung nararamdaman ko. And I need to know what she's doing before she outsmarts me.
Mang Dolfo, kayo na po mismo nagsabi. Inosente po ako. Huwag niyo hahayaang akusahan nila ako sa isang bagay na hindi ko naman po ginawa. Mang Dolfo, ngayon po na alam ko na hindi po ako. Na may magpapatunay na inosente ako. Na may pagkakataon po akong ayusin ang buhay ko.
Mang Dolfo, sana po tulungan ninyo ako. Dahil ayoko pong makulong at mawalay sa pamilya ko. May anak po ako. At ayoko po pagkaiwalay na naman kami ng kapatid ko. Ngayon lang po kami nagsama. Tulungan niyo po kami.
Tama. Tama na.
Tulungan niyo po ako.
Tama na. Tama na. Tama na. Nagtatalo man ang kalooban ko. Pero sige, papayag na akong tumestigo para sa
Maraming maraming salamat po. Maraming salamat po. Malaking bagay po para sa amin to.